Ha, yo mag-hi ka mo sa vlog ko. Hi na ka mo, joke lang. <laughs> Maureen, kaputan mo ni. Ipopost ko sa YouTube. Aray ko, Maureen. Hmm, hindi pala maagi. Hindi ka agad mag-agi. Magribo ka man. Pag may video, dahil nagre-ribo. Oh, magribo kami sa vlog ta. Hey guys. Mabakal kami ng ano. Ano to, Maureen?
<laughs>
Ang kalturado. Ang kalturado? Ano nga to? Sabihin mo nga ni.
Alcantarado.
Ah, iyo. Saan kita mabakal?
Hindi ko.
Hindi ko dahil ka mabakal. Ako pa ano mo.
Hindi ko manera.
Basta guys, kung saan kami mapaduman, duman kayo mabakal.
Dawa sa basta ano, basta may bulong, basta may bulong.
Iyo, basta may ano. Ta, kulang-kulang niyo, joke lang. <laughs> Pa nagsikat dani guys, ano guys, mapabakal da siyang iPhone sa Indo.
Pero man baya to. Put.
Ay! Kaya pasikatan rin follow nindo si Maureen. Princess, ay Prince yon. Prince Maureen. Iya.
Baho man ko ta, ta sa account ko, one point one K followers ako sa.
Ano nga ni ang pangalan mo sa Facebook?
Tama. Basta ito may mau mau.
Mau Mau, i-follow nindo guys.
Mau mau.
Mau Mau yun.
Huwag ko mau tapos may ano siya.
Ayun kay si Kuya Eman, no? Kuya Eman Abiyog. Vlogger din yan guys. Follow ninyo din si Kuya Eman Abiyog. Diyan na lang kita mabakal, oh. Hindi na lang kami guys mabakal. Pag ma dyan duman ka sa pinakapuro guys. Hindi kita mabakal. Basa-basa kami guys na nag-uuran. Hindi na magsupog-supog guys. Mag-vlog. Ito na ni. Magharay na lang kami sa vlog ko. Ang payong mo ma.
Alcantarado po.
Ay, kuman. Hanapan mo, day ko aram.
Ito nilagyan mo.
Hanapan na mo, day ko aram dyan. Ay, ka na magkuha. Kuan. Ay, ito na naglas mo. Apira mau.
thirty to fifty.
E U R ka kayo. Apira po.
thirty to fifty.
thirty-two. thirty-two. Baka thirty-two day ka pa tatao. thirty-two.
thirty to fifty, ma'am.
thirty-two, fifty.
Okay na po.
Ayun ako tagay.
Wala nga ang
Dos daa. <laughs> Yes.
Kaya na kamo sentro maano.
Pera gid po.
fifty above.
Silver.
Hmm, kaputan na. Thank you po. Hindi kita maagi.
Sige po. Sabi na ko, Alcantara dito.
Thank you.
Thank you po. Guys, si Kuya. <laughs>
Aray mo. Katulong.
Yun na nga ni guys, da darahon mi na lang ni. Mauli na kami para ano saro man lang binakal mi guys. Nagpa-aircon man lang kami. <laughs>
Nagpa-aircon na.
Nagpa-aircon man lang kami guys. Sabi ni Kuya, sabi ni Kuya, aray mo.
Pag nahulog.
Ay, aray ko yun, aray mo.
Aray ko.
<laughs> Basta yun na to guys.
Putik, mahulog na.
Bye. Yun lang ni guys ang ano ko, vlog.
Yung puti muna, ate!
Bye.